Hi guys! Good day sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Welcome back to my channel. Shoutout nga pala sa lahat ng mga followers ko dyan at sa aking mga subscribers. At sa mga hindi ko pa followers, aking mga hindi pa subscribers, baka naman paki-like at pakipindot na rin yung notification bell upang maging updated kayo sa mga susunod kong videos. Nandito ako ngayon sa flower shop at bibili ako ng pangregalo sa aking pinakamamahal na misis. Sabi nga nila, ang buwan daw ng February ay buwan ng pagmamahalan. Kapag binigyan nyo ng flower ang isang babae, iba yung kanilang sayang nararamdaman. Tapos samahan mo pa ng chocolate at yayain mong kumain sa labas. Tapos mag-shopping pa kayo. Tiyak, sobrang saya ng iyong partner. Kaya't sa may mga asawa dyan, huwag nyo naman kalilimutang i-date paminsan-minsan ang inyong partner kahit na kayo'y nagkakaedad na. Dahil kayo pa rin ang magsasama niyan hanggang sa huli. Siguro naririnig ninyo yung kantang Kahit Maputi Na Yung Buhok Ko. Di ba napakagandang pakinggan? Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y hagkan at yakapin. Oh, hanggang pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo?
90 riyal, magkano rin sa pera natin yan? Mga 1,200.
Kung maputi na ang buhok ko.
1-2, 1-2. Pero kung para sa mga kwan dyan, lover, meron naman tayong discount.
<laughs>
Para makatulong at makapagpasaya naman.
Aywa, para sa araw ng mga puso, pwede kayong bumili ng flower dito.
Para makapagpasaya naman tayo ng mga kwan dyan.
Pangregalo sa mga nililigawan o sa girlfriend, sa misis.
Lovers. Lalong-lalo na sa misis.
Ayun.
Kasi yan ang buhay natin. Mga misis natin.
Shout out sa lahat ng mga OFW dyan, lalong-lalo na dito sa bansang Middle East, Riyadh, Saudi Arabia, at sa iba pang mga ka-OFW sa iba't ibang bansa. Mabuhay kayo.
Mabuhay ang mga OFWs.
Ilang taon ka na dito, sir?
Ah, konti pa lang, sir. Nasa 20 pa lang mahigit.
Agoy!
<laughs> Agoy!
Marami ng pera sa bangko ni Kabayan yan.
Marami ng utang.
Bibili na si Kabayan ng ano niyan, ng service na Fortuner sa Pilipinas.
Naks na. Pwede na siguro yung kwan, sir. Yung kalabaw. <laughs> Para kahit lubak-lubak eh. <laughs> Walang problema.
San Mateo, maraming palay dyan.
Oh, marami naman.
Shout out sa lahat ng mga taga San Mateo, Isabela, Philippines.
We don't have to say the word.
Saan ka na, dati ka na sir nag-ano ng bulaklak sa atin?
Hindi, sir, dito na lang. Dito na lang sa Riyadh, Saudi Arabia.
Ayan, ready na.
Dati sa kwan ako, sa chocolate ako dati. Nung natuto ng kwan, ganito.
Napakagano.
Try ko na rin maggawa. Ayun, okay naman.
Pwede ka palang magtayo sa atin yan, yung ano, sa mga birthday-birthday.
Oh. Kasal. Ayan.
Ayan, ready na.
It's done!
Please subscribe, like, and share. Thanks for watching.